In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humihingi ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kung humihingi ng isda? Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo." Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Esther chapter four, sa ating ebanghelyo ngayon, tinuturo sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng pananampalataya sa ating pananalangin. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Ipinapakita dito ang kabutihang loob ng Diyos.
Diyos Ama na laging handang magbigay ng mabuting bagay sa kanyang mga anak. Ito rin ang hamon para sa atin na magtiwala at maging masigasig sa ating relasyon sa Diyos. Hindi lang basta-basta humihiling, kundi tunay na naghahanap at kumakatok ng may pananampalataya. Samantala sa unang pagbasa mula sa aklat ni Esther, makikita natin ang kanyang panalangin ng buong kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Ang kanyang pananalangin ay isang halimbawa ng mapagkumbabang pagsusumamo sa gitna ng pagsubok. Sa panahon ng Kwaresma, tayo rin ay tinatawag na lumapit sa Diyos ng may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pagtitiwala. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong Kwaresma. Una, pagbabago sa panalangin. Hindi lang tayo dapat humiling sa Diyos para sa ating pangangailangan, kundi dapat din nating hanapin siya sa ating pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng mas malalim na pagdarasal at pagmuni-muni. Pangalawa, pagbabago sa pagsisisi at pagpapatawad. Sa panahong ito, tinatawagan tayong suriin ang ating sarili, magsisi sa ating mga kasalanan, at matutong magpatawad sa iba. Pangapat, pagbabago sa gawaing pagkakawanggawa. Ang Kwaresma ay panahon ng pagbibigay at pagtulong sa nangangailangan, maging sa pamamagitan ng simpleng pag-alay ng ating oras, talento o kayamanan para sa kapwa. Panglima, pagbabago sa relasyon sa simbahan. Sa pamamagitan ng mas masigasig na pakikilahok sa mga gawain ng simbahan, tulad ng banal na misa, pagsisimba tuwing Biyernes ng Kwaresma, pagsisiyam, at iba pang espiritual na aktibidad. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Una, pagkilala sa ating mga pagkukulang at paghingi ng tawad sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal. Pangalawa, pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa ating kapwa na nasaktan natin sa salita o sa gawa. Pang-apat, paggawa ng konkretong hakbang upang maiwasan ang pag-uulit ng ating mga pagkakamali sa pamamagitan ng mas malalim na pakikibahagi sa mga turo ng ating pananampalataya. Manalangin tayo para sa ating Santo Papa, Obispo at mga may sakit, sa mga kaparian, sa lahat ng may sakit sa buong mundo. Aming mapagmahal na Ama, inilalapit namin sa iyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco, ang aming Obispo Jose Bantolo, at si Padre Vicente Gomez. Bigyan mo sila ng lakas, karunungan at mabuting kalusugan upang patuloy nilang magampanan ang kanilang misyon sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Gayon din, inialay namin sa iyo ang lahat ng may sakit, lalo na ang aming mga kapatid sa pananampalataya. Hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay at palakasin ang kanilang loob sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Amen. Ang ating mga referensya na pinagkukunan ay nagmula sa Biblia. Sa Mateo chapter seven, Esther chapter four, Catechism of the Catholic Church two five five nine to two five six five. Ang kahalagahan ng panalangin. Mga dokumento ng simbahan, Evangelii Gaudium, Papal Exhortation ni Pope Francis, ang pananampalataya sa gitna ng pagsubok.
Panalangin ni Santa Teresa ng Calcutta. Isang halimbawa ng tiwala sa Diyos sa pamamagitan ng pagkakawanggawa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!